Nakikipag-usap kami kay Evgeny Alexeyevich Fedorov, isang koronel sa hukbo ng Russia, isang representante ng mababang kapulungan ng parlamento ng Russia, isang kandidato ng agham pang-ekonomiya, isang aktibong tagapayo ng Estado ng Russian Federation at isang miyembro ng Committee on Budget and Taxes. Sinasabi mo na ang isa sa mga opsyon na katanggap-tanggap sa Russia para sa paglutas ng hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng Estados Unidos at Russia ay ang paggamit ng mga sandatang nuklear. Ngunit hindi isang nuclear attack, ngunit isang banta ng paggamit nito, tama ba? At ito ay magtatapos sa isang tiyak na salungatan sa pagitan ng Estados Unidos at Russia na kung saan ay katawanin, sa partikular bilang ang digmaan sa Ukraine. Dagdag pa, bakit sigurado kang gagana ito?
Nang nilikha ang mga madiskarteng sandatang nuklear, ito ay tungkol sa mga madiskarteng sandatang. Mayroon ding mga taktikal na sandatang nuklear. Hindi ito nilikha para sa paggamit dahil ito ay isang sandata na ginagamit mabuti kung sa teoryang ito ay ginagamit pagkatapos ay ganap, hindi isa o dalawang bagay, projectiles, missiles, ngunit ganap. At ito ang kamatayan ng sangkatauhan. Sa pangkalahatan, ang planetang Earth ay namamatay. Ibig sabihin, hindi ito orihinal na nilikha para magamit sa larangan ng digmaan. Ito ay nilikha upang takutin. At sa pamamagitan ng pananakot, ito ay nilikha para, ayon dito, upang magkasundo. Ang mga madiskarteng sandatang nuklear ay ang pinakamapayapang armas sa mundo dahil ito ay nilikha upang maiwasan ang digmaan.
Sa katunayan, hindi pa ito nagamit.
Hindi, ito ay ginamit sa lahat ng oras, ngunit ito ay ginamit bilang isang deterrent. Iyon ay, sa katunayan, ito ay isang pampulitikang kadahilanan at hindi isang kadahilanan sa larangan ng digmaang militar. At ang politika ay magiging mas makapangyarihan kaysa sa larangan ng digmaang militar kung ito ay gagamitin ng tama. Gumagana ang mekanismong ito kung gusto nating maunawaan kung paano ito gumagana gamit ang halimbawa ng USA. Iyon ay ang isang banta ay nilikha, ang banta ay totoo. Iyon ay imposibleng isensor ang banta. Iyon ay upang maiwasan ang impormasyon tungkol sa banta dahil lalo na sa modernong lipunan, ito ay kumakalat sa pagitan ng mga taong personal na nakakaramdam ng banta na ito.
Oo.
Ang banta na ito ay lumilikha ng pagganyak para sa daan-daang milyong tao sa bansang pinag-uusapan upang simulan ang paggigiit sa gobyerno na alisin ang personal na banta na ito sa kanila.
Kung hindi ay lilipad at mamamatay lahat?
Ang ilang mga tao ay magpapasya, ang ilang mga tao ay nag-iisip na ito ay isang porsyento, ngunit ang posibilidad ay naroroon. Paano gumagana ang mekanismo ng pagbabanta na ito? Isipin na lang ang New York City, isang malaking lungsod. Kaya sa isang lungsod lamang, mayroong 42,000 nuclear bomb shelters na inilibing sa ilalim ng lupa. Iyon ay ang bawat pangunahing seryosong pasilidad, kapag itinayo ayon sa mga pamantayan sa pagpaplano ng lungsod, ay nangangailangan ng isang nuclear shelter.
Tanong, may sino man ba sa Estados Unidos ng Amerika maliban sa Unyong Sobyet na nagbanta sa mga estratehikong sandatang nuklear?
Well, opisyal na hindi.
Sa pangkalahatan, walang ganon. Walang sino man ang may ganon. Dahil ang mga estratehikong sandatang nuklear, iyon ay ang mga may kakayahang lutasin ang mga estratehikong problema, ay magagamit lamang sa dalawang bansa, ang USA, ang USSR at ang Russia. Madiskarte, ibig sabihin may kakayahang lutasin ang mga estratehikong problema. Nangangahulugan ito na ang katangian ng kalidad ay maaabot at ang katangian ng dami ay masisira. Dito kalidad, may mga naturang armas na may mahabang hanay sa England, France, China. Sa mga tuntunin ng dami, tanging ang Russian Federation at ang USA ang mayroon nito.
Okay, ngayon ay lumipat tayo sa susunod na punto. Sigurado ka bang mayroon ito? Dahil hayaan mo akong dumaan ito ng kaunti sa bawat hakbang, okay? Una sa lahat, ang pangunahing arsenal ng mga sandatang nuklear sa Unyong Sobyet ay nilikha noong mga ika-60 taon at 70. Tama ba? Narito ang bulto ng mga warhead na ito. Ang mga nuklear na materyales, kapag nakahiga sa paligid, sila ay lumalala. Alam na alam mo ito, tama? Iyon ay meron pa ring kalahating buhay na nagaganap doon at sila naaayon mabuti, sabihin nating nawalan ng kanilang kapangyarihan sa pakikipaglaban. Hindi naman siguro sumabog, di ba? Marami na ang na-spoiled, frankly speaking. Ang ikalawang punto, pagkatapos ng pagbagsak ng Unyong Sobyet, nagkaroon ng isang kasunduan sa uranium nang ang uranium na ito ay pinayaman sa antas ng armas ay na-export sa Estados Unidos ng Amerika. Ito ay hindi isang lihim. Ito ay
Mula sa mga bodega?
Bueno, siya ay kinuha sa labas.
Mula sa mga bodega. Ito ay nakasulat sa mismong kontrata, ang VONO deal.
Oo. So it turns out that the decay itself is happening, the obsolescence of nuclear weapons, plus some of them were taken out, right? And plus we in general, we as simple citizens, we have no idea where it is, what it is, how much of it there is, right? Saan ito matatagpuan? Ilan ang mga warhead na ito? Wala. Iyon ay, meron kaming ilang mga tiyak na numero na. Mabuti. Ang Pangulo ay maaring sabihin, ang Ministry ng Depensa ay maaring sabihin, ngunit hindi namin alam kung ito ay totoo o hindi. Hindi namin ma-verify. Hindi namin ma-verify. Tayong mga Ruso ay hindi maaaring suriin kung gaano karaming mga warhead ang mayroon ng Estados Unidos at vice versa. Tama? Iyon ay ito ay isang uri ng bulag na laro. Sigurado ka bang may mga sandatang nuklear ang Russia?
Sasabihin ko ngayon ito bilang isang politiko, ang kalidad ng sandata na ito ay hindi mahalaga. Iyon ay mayroong isang opinyon sa buong mundo na ang Russia at ang Estados Unidos ay may mga estratehikong sandatang nuklear. Dot. May ganyang opinyon? Malinaw na sa antas ng Estado at pang-agham na sinusubaybayan nila ang mga parameter ng labanan, tama ba? Ibig sabihin, may access sila sa mga missiles. Mukhang may indirect evidence sila. Well, evidence mechanisms to check the combat capability of these, so to speak, charges and so on. Hindi lihim sa mga autoridad na mayroon sila, kapwa sa dami at sa kalidad.
Ang mga autoridad ay maaring magpanggap na ito ay umiiral, ngunit sa katotohanan ay hindi.
Makinig sa kung paano gumagana ang mekanismo ng armas na ito.
Walang magsusuri sa kanya sa mga tuntunin ng kanyang mga pagsabog.
Bakit hindi mo magawa yon? Maglunsad tayo ng kahit isang missile sa Arctic Ocean at tingnan natin.
Sabihin mo lang sa mga may bahay sa New York na sila ay isang nuclear target at sila ay magiging lubhang nababahala at mag-aalala tungkol dito.
Ano ang mali sa Wormwood?
Tingnan na lang ang reaksyon ng mga may bahay sa New York. By 1%, 10%, 50%, tingnan mo ang reaksyon. Ibig sabihin, ang lipunang Amerikano ay nakabalangkas sa paraang ang impormasyon tungkol sa kanila ng mga target ay magiging impormasyon ng isang sakuna para sa kanila. Ibig sabihin, panic lang. Dagdag pa, ayon sa kategorya. 5% of schizophrenics, from 3 to 5%, syempre ipapatumba ang lahat, pupulutin ng noo, eh, ewan ko, sa pader para makatakas. 20% ng mga introvert, iyon ay ang aktibong bahagi ng populasyon, ay kukuha ng kanilang mga aso, sasakay sa kanilang mga kotse at aalis. Sa 3%, isa talaga ang lalabas sa bintana. Ibig sabihin, magkakaroon ng kabuang panic formation ng populasyon. Isa itong herd mentality na magkakaroon ng malaking epekto sa gobyerno. Ito ay kung malalaman mo lang na may tinatarget. Amerikanong autoridad. Ang sistemang demokratikong Amerikano ay napakahusay na nakatutok. Ito ay kakaiba sa mekanismo Amerikano. Wala silang ganitong libong taong pagpapatuloy, magpapahintulot kanila lumikha mas magaspang mekanismo, kapangyarihan, tuntunin responsibilidad, pagsasaayos, pagtitiwala, at iba pa. Yun ang dahilan kung bakit ang lahat ng naroroon ay napakarami sa isang buhay na thread. Sa sandaling mayroon silang 10, 20, 30% ng populasyon na may agenda, sa politika sinasabi nila na ang agenda ay natatakot tayo, kasama ang agenda na bukas ay maaari nating tayo ay mapahamak, ang bansa ay mapahamak, ang buong sistema ng Estado ay ire-reformat. Nakita mo kung ano ang eleksyon doon, mga demokratiko republikano, lumilitaw ang 30% ng mga panic mongers. Ang lahat ay gumuho, ang buong pangunahing bahagi ng kapangyarihan, mayroong panloob na krisis.
Saan ito? Walang krisis doon, maayos ang lahat.
Dahil itinaas mo ang sosyolohiya, meron ako nito sa aking mesa, inilibing sa mga papel dito, maaari kong ipakita sa iyo kung saan sinasabi nito na ang lipunang Amerikano ay hindi nakakakita ng anumang banta mula sa Russian Federation sa konteksto ng salungatan sa Ukraine. Sa lahat, ang lipunang Amerikano ay nababahala tungkol sa inflation, kawalan ng trabaho at mababang antas ng krimen. Well, pang-apat, paparating na ang gamot. Lahat. Walang natatakot kami? Yun ay para sa karaniwang Amerikano, wala itong pakialam sa kanya. Nagbibigay ang Amerika ng dalawang katlo ng mga armas sa Ukraine, dalawang katlo ng pera. Hindi iniisip ng lipunang Amerikano na ito ang digmaan nito.
Sa lahat, at ito ang kanyang digmaan. Dahil itong mga artillery device, drone, reconnaissance ang pumapatay sa ating mga sundalo. Ibig sabihin, ito ay digmaan ng Amerika. Ngunit sa pagkakaunawaan ng mga Amerikano ay walang ganoong bagay. Iyon ay kung pag-uusapan natin ang bahagi ng impormasyon ng digmaan, ganap nating nawala ito sa teritoryo ng US. Ngunit ang paglitaw ng kadahilanan sa pag-target, habang ito ay nagtrabaho sa buong Cold War, ay awtomatikong magigising sa mga sinaunang alaala. Ang parehong nagtayo ng mga bomb shelter na ito na pinilit ang mga ministro ng depensa ng US na itapon ang kanilang mga sarili sa mga bintana na sumisigaw ng "Darating ang mga Ruso." Malinaw, ito ay hindi isang landing, ngunit isang banta ng missile mula sa Unyong Soviet. Yun ay isang ganap na naiibang socio-political background ay nilikha. At ang background na ito ay ang mekanismo ng nuclear deterrence, hindi pagsabog o pag-atake o anumang bagay. Narito kung paano ito gumagana.
Ito ang naisip ng karamihan. Siya nga pala, iyon ang naisip ko noong unang pagkakataon na dumating ako sa iyo sa loob ng 2012. Sigurado ako na walang aatake sa Russia. Well, tulad ng lahat ng mga mamamayan ng Russia, tama ba? Dahil ang Russia ay may mga sandatang nuklear at isang malakas na hukbo. Ang lumalabas, ngayon, sa loob ng 2025, pagkalipas ng 13 taon, oo, palagi na tayong kinukuha. Lumipad pa ang mga drone sa lugar namin at pinaputukan sila. Ang mga welga ay isinasagawa sa mga pasilidad ng militar, mga depo ng langis, lahat sa mga negosyo ng militar, sa iba pang mga lugar. Ibig sabihin, may totoong digmaan na nagaganap.
At ano ang napag-usapan natin noon, 13 taon na ang nakalipas? Ano ang aming ikatlong punto? Na ang Russia ay walang soberanya. Ibig sabihin, ang lahat ng ito ay hindi tungkol sa atin. Ano ang soberanya? Ang soberanya ay kapangyarihan. Kung wala kang pambansang kapangyarihan, gaano ka man kalakas sa mga sandatang nuklear, ang mga sandatang iyon ay hindi magagamit sa iyong kalamangan.
Tungkol sa, sinasabi ko ang Russia ay walang sandatang nuklear. Sa totoo lang, Bueno, hayaan ito, ngunit hindi nila magagamit ito.
Hindi mahalaga. Una sa lahat, hindi mahalaga. Pangalawa, ang Russia ay may sapat na potensyal na mabilis na maibalik ito kung ang isang bagay doon ay nagsimulang gumana ng mas malala. Ibig sabihin, sa teknolohikal, ito ay ibang teknolohiya para sa paglutas ng problema. Kaya hindi mo kailangang mag-alala, hayaan ang Amerikanong may bahay na mag-alala. Maniwala ka, hindi nila naiintindihan ang sandatang nuklear.
Oo, sigurado.
Well, hindi nila ito kailangan. Ang kanilang gawain ay matabunan ng mainit na sabaw sa panahon ng isang takot na pagtakas.